Mag-open manually ng ano natin, pinto. Kasi may mga procedure tayo, sir, eh, kung paano pinaka-safe gawin, kung paano pinaka mas okay gawin. Kasi ang ano natin, sir, elevator natin, unang-unang titingnan natin yan kung okay ba yung ano, yung ano natin, yung natrap na pasahero. Pwede natin siya kausapin, sir, through intercom. Yung intercom natin, sir, may, may located naman siya sa security. Tsaka dito, sir, sa ano, sa ground floor meron naman po dyan.
Yan yung telepono, no?
Oo. Oo, sir. Um, tatanungin niyo muna, sir, kung kumusta ang status ng ano natin, pasahero. Pag okay naman, sir, unang ang sunod na i-check niyo, sir, kung nasan palapag yung ano natin, yung elevator natin. Usually makikita natin yan, sir, sa ano, sa H O P, or pwede rin natin itanong sa ano kasi naka-indicate yan, sir, sa loob eh, kung nasang floor siya. So, pag naalam na natin kung asang floor, kunwari sabihin na natin, sir, nasa fifth. Pero possible dyan, sir, pag ganyan, nasa fourth floor yan, sir, o kaya ano. Kaya ang gagawin natin dyan, sir, may dalawang klase tayo, sir, ng susi pag magre-rescue. Um, ito, sir, itong maliit na to para to sa control panel natin. Isa lang to, sir.
Sa loob. Ah, sa labas.
Oo, sir. Tapos ito, ito yung mahalaga, sir. Ito kasi yung gagamitin natin sa pag-rescue.
Door key.
Uh, door key, sir. Um, ito, sir, delta key ang tawag namin dito.
Kasi triangle.
Ang proper, ano niya, sir, proper position ng pagbubukas ng pinto, pinto natin dapat ganito. Hindi pwedeng, pwede naman ganito, sir, kaso ma mahirap.
Mahirap ipihit.
Oh, sir, kaya kailangan ganito. Ah, kasi kailangan may puwersa ka, sir. Twist mo counterclockwise. Tapos, bukas. Tapos, silip lang konti. Hindi natin pwedeng buksan agad kasi possible, wala dito yung elevator. Tapos, pagbukas mo, sobrang lalim, pwede ka mahulog. Ganun, sir. Kaya ang gagawin natin dyan, sir, bukas, silip.
Silip.
Pag nakita mong andyan yung elevator natin, bukas. Tapos, kalang ng pinto, ng pinto sa paa.
Paa.
Tapos, after nyan, pwede natin to, sir, pisilin. Or pwede rin natin iangat to.
Mante lang ako sa namin.
Iangat. Pero, usually, ang ginagawa namin para mas madali, pinipisil lang namin to, sir.
Mas better yung pisil. Ah.
Tapos, after nyan, sir, bitawan nyo na agad. Kasi, usually, ang ginagawa ng ibang pasahero, pag may nakita silang liwanag, sir, pag awang ng konti, pupwersahin na nila yan.
Liwanag. Pwersa. Puwersahin nila.
Kaya possible, pwede tayo maipit dito.
Maipit siya. Ah.
Kaya pagbukas niyan, pag bukas na nito, tanggal agad, tapos bukas.
Ganun po ang ano natin dyan, sir. Ang tamang procedure.
Sinong gustong alay?
Wala naman tao eh.
Testing sa loob.
Question ako, sir, ha?
Ah.
Kasi yung ganitong position, may nangyari na kasi yan.
Ah, sir.
Ganito ang rescue, umakyat, eh, paakyat, biglang bumaba elevator. So, patay yung tao.
Nahati.
Oo.
Dito kasi walang control ng emergency.
Ah, sir.
Pag doon meron, alam ko. Pero dito wala.
Hmm.
Oh, so hindi nila alam kasi yung ano doon, kung ano yung kung ano yung nandyan is nandoon sa ibabaw.
Ah, yung mechanical ano, sir. Ah, sir.
Kaya makikita nyo.
Ah.
Makikita niyo yun, sir. Pwede, pwede kong ipakita, sir, yung ano.
Ah, ayan, uh, i, ano mo.
Sige nga.
Sir, yung rescue ko, nakaupo lang.
Nangyari na kasi na eh. Ginanon, tapos biglang naipit, biglang
Oo, naipit.
Hindi ba siya ano, pwedeng ibaba sa pinaka ground?
bumagsak.
Um,
Para yung
Nag-stuck siya kasi.
nakastuck na siya eh. So, possible, i-rescue mo na lang talaga yung ano.
ah.
Kung saan floor talaga siya inabutan.
Oo. Pero, yung sinasabi ni, ano, sir, ni Engineer
Dapat doon sa